Narito na ang mahahalagang balita mula sa P N A Headlines. Ikinukonsidera ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang posibleng implikasyon sa ekonomiya ng panukalang across-the-board daily salary increase sa mga manggagawang sumasahod ng minimum wage. Sinabi ng Malacanang na bagamat gusto ng Pangulo na mapabuti ang kalagayan ng mga manggagawa, kailangan timbangin din ang mga alalahanin ng ibang stakeholders tulad ng mga negosyo at kumpanya. Kukonsultahin din ng Pangulo ang mga wage board kaugnay ng mungkahing itaas ang minimum wage. Matatandaang ipinasa ng Kamara ang panukalang itaas ng two hundred pesos ang sweldo ng mga minimum wage workers sa pribadong sektor. Sinabi na rin ni Pangulong Marcos Junior noong Labor Day na kailangan pag-aralan ang dagdag sweldo sa pribadong sektor at ang epekto nito sa ekonomiya, mga negosyo at sa mga manggagawa. Gayunpaman, labing-anim na rehiyon sa bansa ang makakapagpatupad na ng dagdag sweldo mula Hunyo twenty twenty-four. At nag-aalala naman ang ilang senador sa posibleng epekto ng pinasang dagdag sweldo ng Kamara. Ayon kay Senator Joseph Victor Ejercito, bagamat maganda sa gobyerno ang panukala pero posibleng maging pabigat ito sa maliliit at naghihirap na negosyo. Iginiit niya na kailangang balansehin ang pangangailangan ng mga empleyado at mga negosyante at kung ano ang palagay ng mga economic manager sa panukalang ito. Nanawagan naman si Senator Juan Miguel Zubiri na makipag-ugnayan sa Kamara at bumuo ng bicameral committee para mapag-usapan ang dagdag sweldo bago matapos ang sesyon ng Kongreso ngayong linggo. Naghain noon si Zubiri sa Senado ng panukalang sandaang pisong dagdag sweldo. Babala naman ni Senator Joel Villanueva, baka i-veto lang ng Pangulo ang panukala kung hindi ito aasikasuhin ng Kongreso. Pinatitiyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa Department of Trade and Industry na manatiling abot kaya ang presyo ng mga gamit pang-eskwela lalo ngayong papalapit na ang pasukan. Ayon kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro, naglabas ang D T I ng price guide ng mga gamit sa eskwela na maaaring maging basehan ng mga mamimili. Iniutos din anya ng Pangulo na siguraduhing tama ang presyo ng school supplies at mabibili ng mga pamilya. Batay sa price guide ng D T I para sa taong twenty twenty-five, bumaba ang presyo ng dalawampu't siyam na gamit sa eskwela kumpara noong nakaraang taon. Nasa isang daang gamit naman ang hindi nagbago ang presyo.
Tuloy ang pag-evaluate sa performance ng mga miyembro ng gabinete kahit pa may na-retain na mga opisyal ng Administrasyong Marcos. Ayon kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro, hindi porket natanggal or na-retain ang mga opisyal matapos magbigay ng courtesy resignation ay matatapos na ang recalibration ng administration. Aniya, hindi pwedeng maging kampante ang mga nanatili sa kanilang pwesto kahit pinagkakatiwalaan sila ng Pangulo dahil patuloy na susuriin ang performance ng gabinete. Matatandaang iniutos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na ayusin ang gobyerno para maging tugma ang serbisyo nito sa pangangailangan ng taong bayan matapos ang eleksyon noong Mayo. Inanunsyo ni Executive Secretary Lucas Bersamin na magkakaroon ng ikatlong yugto ng aniyay bold reset sa administrasyon matapos ibalik sa pwesto ang ilang miyembro ng gabinete. Pinatitibag ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang N I A South Road Scout Borromeo Footbridge or tinaguriang Mount Kamuning Footbridge sa Quezon City. Sumikat ang Mount Kamuning Footbridge dahil sa malabundok na taas na kailangan akyatin para lang makatawid. Ayon kay Transportation Secretary Vince Dizon, paniwala ng Pangulo na maling tratuhin ng ganon ang mga commuters at iba pang gumagamit ng kalsada. Bukod anya sa tarik ng mga hagdan na ito, tila umuuga at alanganin ang kaligtasan ng footbridge. Malinaw ang utos ni Marcos Junior na gawing mas convenient ang facilities para sa mga pedestrians at commuters. Sinabi anya ng Pangulo na papalitan ang naturang tawiran ng istruktura na mas madaling magagamit ng mga commuting public. Ayon pa kay Dizon, magtatayo ng mas mababang footbridge na may elevator at nakakonekta sa G M A Kamuning EDSA Busway Station para madaling makatawid ang mga tao. Planong simulan ang pagtatayo ng bagong footbridge ngayong taon. Sa balitang kalakalan, ibinahagi ng Malacañang ang patuloy na pakikipag-ugnayan ng Pilipinas sa bansang U S sa usapin ng tariff rates and policies. Sa isang press conference, ibinahagi ni Presidential Communications Office Undersecretary and Palace Press Officer Attorney Claire Castro na makikipag-usap pa rin si Special Assistant to the President for Investment and Economic Affairs Secretary Frederick Go sa U S Trade Representative U S T R hinggil sa trade agreement. Hindi muna idinitalya ni Castro ang mga napag-usapan dahil confidential na anya ito para sa dalawang partido. Ngunit tiniyak naman ni Go na ang mga napagkasunduan ay magpapatibay muli sa relasyon ng Pilipinas at Estados Unidos sa usapin ng kalakalan. Matatandaang nagbigay ng dagdag na seventeen percent na taripa si American President Donald Trump sa mga produktong nagmumula sa bansa. Samantala, may handog naman na libreng sakay ang Metro Rail Transit or M R T three at Light Rail Transit or L R T two sa mga pasahero sa June twelve bilang pagkakaisa sa pagdiriwang ng ika one hundred sixty-seventh anibersaryo ng Araw ng Kalayaan. Sa isang pahayag, sinabi ni pamunuan ng M R T three na batay ito sa utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na magbigay ng inisyatibo na makakatulong sa mga commuters na magpapagaan sa kanilang gastos sa transportasyon. Dagdag pa nito, maaaring makakasakay ng libre ang mga pasahero mula seven hanggang nine ng umaga at mula five hanggang seven ng gabi naman sa lahat ng kanilang M R T train station. Maghahatid din ng libreng sakay ang L R T two mula alas siyete hanggang alas nuwebe ng umaga at mula alas singko hanggang alas siyete ng gabi sa June twelve. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako po si William Thio, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa Bagong Pilipinas.